Dismayado ang mga netizens, hindi imbitado si Ahtisa Manalo sa Niyogyugan na festival sa Quezon Province. Let's take a look.
MAKULIT P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Hello pageant lover, hello universe, welcome to my YouTube channel. Latest update muna tayo sa mundo ng universe. Mga kapageant, isang mainit na usapin ngayon ang hindi pagkakaimbita kay Miss Universe Philippines twenty twenty-five Maria Ahtisa Manalo sa taunang Niyogyugan Festival sa Quezon Province, kung saan lumaki at hometown ni Ahtisa Manalo. Maraming mga netizens ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya dahil sa kabila ng kanyang malaking tagumpay, hindi siya kasama sa selebrasyon ngayong taon. Matatandaan na si Ahtisa ang binibining Niyogyugan na twenty sixteen sa kanyang pinakaunang pageant. At siya rin ang kauna-unahang Quezonian na nag-uwi ng prestiyosong korona bilang Miss Universe Philippines. Kaya naman marami ang umaasa na makikita siyang bumalik para sa kanyang grand homecoming. Sa kanyang opisyal na pahayag, sinabi ni Ahtisa na bagamat hindi siya naimbitahan, nanatili pa rin ang kanyang pagmamahal at suporta sa Quezon Province. Para sa kanya, ang pagkakataong mairepresenta ang kanyang probinsya at ang buong bansa sa Miss Universe stage ay ang pinakamalaking karangalan. Nagpaabot rin siya ng mainit na pagbati sa kanyang mga kababayan at binati sila ng isang masayang pagdiriwang ng Niyogyugan Festival. Narito ang ilan sa komento ng mga netizens na kung saan ay nadismayado sila sa di pagkaimbita kay Maria Ahtisa Manalo.